Ito nga pala yung kalye serye na kadugtong ng una kong binalag sa Botolan. Shoutout nga pala sa mga taga Botolan sa atin dito. Eh syempre, kasama ko nga pala si Mon. Ako si Mon, tamad pero may pangarap. At syempre, ay inayos na nga pala namin lahat ng gamit dito. Paano kasi? Ay mag-uumpisa na kami. Ang dami nga palang estudyante dito ng mga criminology. Hindi na nga namin naisip yung pagod at yung gutom. Paano kasi? Ay tulungan talaga kami dito nila Mon. Ang kasama ko nga pala si Boss Roy at saka yung mama at papa niya, si Tito at Tita. At syempre, hindi pa dito natatapos. Ay nag-aayos na nga din pala ng mga gamit dito. Paano kasi? Ang dami na nakapila. Wala pa si Mon. Ay marami na nag-aabang sa kanya. Grabe, at marami na rin nakakilala kay Mon. Yung ako si Mon at tamad pero may pangarap. At syempre, hindi pa dito natapos. Nag-ayos na rin pala kami ng gamit dito. Itinayo na nga pala namin tong lunar nila. Dahil mag-aayos na at marami na rin pumunta dito. Dito nga pala kami sa tapat ng Botolan, munisipyo. Tapos nun, ay pinabili kami ng yelo at idinaan na nga namin kay mama at papa niya. Paano kasi ay naubusan na rin sila ng yelo. Grabe, umiinit na nga dito sa pwesto namin. Bukod sa mainit na, ang dami talaga nakapila. At nag-aantay sa mga pirma at saka mabibili nila kay Mon. At bukod doon, may palaro pa yata si Mon dito. Magkakaroon ng libreng cup at syempre, umupo muna ako dito dahil medyo pagod na nga din ako ng oras. Syempre, ay inuutusan na nga pala tayo ni Mon para magpainit ng tubig. Kailangan niya daw ito para sa kanyang coffee. Paano kasi ang dami na nakapila nito. Siya, siya, siya. May mga naghanap na rin pala ng aking sticker. Wala na akong naibigay na sticker kaya sila na mismo pinahanap ko ng aking vlog. Pinakita ko na nga sa kanila yung pati yung aking page. Kasi nga wala talaga masyadong nakakuha ng sticker ko nito.
Ito sa mga taga-Botolan Lyceum of Western Luzon, Zambales, College of Criminal, ano?
What?
Criminal Justice Education. Criminal talaga, boss. Ayan, shout out sa mga ano natin dyan. T V natin, maraming maraming salamat sa inyo lahat. Medyo pagod lang, medyo busy, pero laban lang, okay? Peace out.
Sa mga naghahanap ng aking page, ayan, pinahanap ko na lang kay ate. O siya, maraming salamat nga pala kay Tita Vanessa at nakapasyal pala sila dito. Ganon din kay Kuya Win na kulot. Grabe no, kahit anong pagod mo, basta nakikita mo yung mga tao masaya, lalo kang hindi napapagod, mas lalo kang nasisipagan at mas lalo kang nagaganahan.
Masaya?
O siya, pumirma na nga pala si Mon dito. Siyempre, again, shoutout nga pala kay Tita Vanessa Son. Sa mga gusto pumunta sa kanyang resort, meron nga pala silang resort sa may Cabangan. At syempre, hindi lang yun ang nangyari. Nagbigay na rin pala si Kuya Win Kulot dito ng kanyang sticker para mas lalo siyang makilala. O siya, hanggang dito na lang aking vlog. Medyo pagod na kasi ako. Grabe. Medyo kauwi lang namin hanggang Palawig. Kaya ito na lang talaga siguro. O paano? Hanggang sa muli, ako nga pala si Potpot. Paalam!